Oy, umiiyak tong pinsan mo. Huwag kang umiyak.
Namatayan po kami.
Ha?
Namatay po ang asawa ko.
Ngayon?
Napaka-bless ko namin kasi na naiyak pa ako.
So, sobrang thankful po kasi inabangan po namin dito si Senator Bong Go dito sa may entrance po talaga.
So ayun nga mga old school, sumama tayo kanina kay Senator Kuya Bong Go sa Lung Center of the Philippines. Grabe, nakakatuwa kasing makita na talagang ang direktang pagtulong sa tao napapakinabangan ng ating mga kababayang Pilipino. Panoorin natin mga old school kung gaano kalaki ang naitutulong ng Malasakit Center. Let's go!
Lord, God is good.
So ma'am, ano po yung nangyari kanina nung nakausap niyo po si Senator Bong Go?
So, sobrang thankful po kasi inabangan po namin dito si Senator Bong Go dito sa may entrance po talaga. So ngayon, hindi kami tumigil na hanggat hindi kami umalis na hanggat hindi siya lumabas. So, sobrang salamat po kasi nakalapit po kami sa kanya at saka um, pinangako naman po sa amin na masisero bill po kami lahat. Yung nakalapit po. Kaya sobrang salamat po. God is good. Sobra. Kaya nakaka, nakakaiyak po talaga kasi sa sobrang hirap ng buhay, di ba po? Ah, at saka hindi po ganun kaano na hindi mo akalain na makalapit ka po sa kanya kasi sobrang daming bantay. So, sobrang salamat po talaga.
Yung
Hindi po siya suplado. Ano po siya, napakabait niya po. Madali siya malapitan. Kaya, Lord, salamat po. Salamat po.
Napakabait ni Kuya Bong Go. Napakadaling lapitan.
ingat po.
Salamat po. Ito na po.
<laughs> Thank you po.
Salamat po.
Ah, maraming salamat, Senator Bong Go, sa malasakit. Napakalaking tulong sa aming mahihirap ang iyong proyekto. Thank you very much.
Oo. Hindi, inyo yan. Huwag kayong magpasalamat sa akin. Sa inyo. Sa Pilipino yan. Para po yan sa Pilipino. Para po yan sa Pilipino.
Thank you.
Nakita niyo yung naitutulong ng malasakit sa mga kapwa natin Pilipino.
Oh, kumusta na? Oh, kumusta na? Ito yung kapatid niyo? Hoy, pinsan. Kumusta buhay? Dito kami sa Malasakit Center ngayon. Binisita ko lang. Anniversary ng uh, Lung Center. Salamat din. Oo, kung may kailangan kayo, lapit lang kayo sa Malasakit. Hoy, umiiyak tong pinsan mo. Huwag kang umiyak.
Namatayan po kami.
Ha?
Namatay po ang asawa ko.
Ngayon? Kailan? Saan?
Dito po.
Ay, nandito ngayon?
Nilabas ko na po kahapon.
Tulungan natin kung anong kailangan nyo. Makikiramay po ako, ha.
Sige po, Senator. Thank you po. Salamat po.
Kiramay po ako. Kiramay po ako. Taga saan ang asawa niyo?
Taga rito sa San Andres po kami malapit.
Tutulong po ako kung anong may tutulong ko, ha.
Sige po, Senator. Salamat.
Po kasi inabangan po namin dito si Senator Bong Go dito sa may entrance po talaga.
Eh, napaka-bless ko namin kasi na naiyak pa ako.
So ngayon, hindi kami tumigil na, hindi kami umalis.
Medyo malaki yung bill namin eh.
At hindi siya lumabas. So, sobrang salamat po kasi nakalapit po kami sa kanya at saka um, pinangako naman po sa amin na masiseryohin po yung yung nakalast po.
Ito, personal na nalapitan ko siya kanina. Pinasikaso niya sa sekretary niya. So, may tulong po siya bibigay sa amin.
Kaya sobrang salamat po, God is good.
Kaya salamat po, Senador Bong.
Sobra. Kaya maraming salamat sa inyo lahat.
Napakabuti niyo po sa mga taong nangangailangan.
Uh, uh, at saka hindi po ganun kaano na hindi ko akalain na makalapit kami po sa kanya kasi sobrang daming bantay.
Sabi ni sekretary kanina, kung ano yung tira na bill, sasagutin po nila lahat. So parang isi-zero balance po nila.
So, uh, Lord, salamat
Yung misis
Ano po nangyari, sir?
salamat.
lung cancer po. So thirteen days na kami dito. Kaya medyo malaki yung bill namin. Ah, kay Senador Bong Go po, maraming salamat po at marami po kayo natutulungan katulad.
Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon. Dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Yan po ang totoo. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiservisyo po sa inyo lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Yan. Salamat! At tandaan nyo, mahal na mahal na mahal ko po kayo lahat. Maraming salamat.